So, hi guys. Magmimiming kami.
Yeah.
<laughs> Magsaswimming, hindi marunong lumangoy.
Oo nga.
<laughs> So, yan. Magpa-practice ako maglangoy. Meron tayong trainer.
Ah, sana all.
<laughs> Buisit ka, wag mo ako. Isusumbong ko ta kay mama, mother.
Lulunurin ko na!
I- I-upload ko na tong video kaagad para pag ano, pag may nangyaring alam mo na.
Ready to miming.
<laughs> So guys, punta kaming Water and Wellness. Meron tayong fifty percent discount. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Luka. Okay. Papasok na kami. At magmimiming.
Mm. Ako.
Magmimiming nga hindi marunong lumangoy.
Ako, maglangoy ka ng ganun.
Kailangan kong matuto ngayon pa lang.
Tapos ganun.
Para bukas nalangoy na ako katulad nito, oh. Tingnan nyo naman yan.
Mm. At stretching.
Langoy kabayo. <laughs> Hindi na langoy aso. <laughs> So guys, yeah. We will in...
Hi guys, welcome to the vlog. <laughs>
<laughs> So, magpe-prepare na kami. Tapos na ang aming maliligayang miming.
Para
Mukha namang nag-enjoy ako sa paglutang ko.
nakakantok guys. Nantok ako guys.
<laughs> Inantok ko sa sauna.
<laughs> Tulog na tayo guys, tulog na.